Ito po ay pairings ng Yamaha Mio. Dito po ay may babaguhin ako ng konti sa design. Kasi kung mapapansin nyo, yung blue po at sa pagitan ng red, ayan po dyan, hindi po pumantay. Dapat po yan, ayan, magiging pantay po yung outline ng blue. Ayan. So, daragdagan ko po yan ng color red. So, ayan, madali naman pong i-retouch pagka galing sa white at papatungan ng red. Kung i-compare dito, ito may sticker pa kasing ilalagay dyan. So, mauobliga na i-cut yung red. Dito medyo maselan lang kapag red ay papatungan ng puti, ito ay namumula. So, may pamamaraan. Ayan, tatabasin yan dyan. So, para hindi mamula yung puti, no? Hindi natin kagad irerekta na ipapatong yung white sa red. Yan, ang mangyayari po dyan ay bubugahan natin siya ng black muna. Then, pagkapatong ng black, siya yung pinaka-undercoat ng white para hindi mamuti o mamula yung puti. So, mga 2 coats po ng black. Then, pagka ano, lalagyan po ng tape yan, ayan dyan. Then, saka bubugahan ng white. So, asahan nyo na po, hindi na po siya mamumula. So, lalagyan ko muna ito ng masking tape. Pakikita ko po sa inyo yung pamamaraan ng paglalagay ng masking tape para pagtanggal ng tape ay hindi distorted line o hindi po bako-bako. Ang gagawin muna natin ay lagyan natin ng masking tape dito sa likod. Pansamantala, ididikit natin to dito para masukat natin yung ating tatabasan. So, kuha lang tayo ng masking tape. Then, i-fold lang natin, pabaliktad. Ito yung may dikit, ito yung walang dikit. So, pagsanibin lang natin yung masking tape. Then, lagay po natin dito. And pansamantala lang po, no? Para lang nating makuha yung pattern. Then, ilalapat na po natin yung sticker sa pairings. Yan, sipatin lang natin mabuti. Ito kasi yung pinaka-guide natin. Yan, para maganda kung ano yung clearance nito, clearance dito. So, ayan, kailangan pantayan doon.
So, ayan na bale ang forma niya, no? Mangyayari dyan, tatandaan natin ang pencil dyan. O kaya pwede na, rekta na masking tape, no? Lagyan natin ng masking tape dyan. Lagyan natin ng clearance para sa pag-white. So, ito pwede na to eh. Idiretso na lang to. Diretso na lang doon. Tapos ito lang tabasan. So, ayan. Dito na lang tabasan. Ito, wala na rin to. Magiging white na rin to. So, lalagyan ko muna ng masking tape to. Simula dito, papunta doon. Itong masking tape, pwede nating idikit. Saka na lang natin tabasan. Kita naman yan eh. Yan. Kagandahan kasi sa tinatabas ay hindi po distorted line. Kasi kung mapapansin nyo po, no, kung hindi natin tatabasin yung masking tape, yung gilid po niya, distorted po yan eh, magkabilaan. Kasi nga, siyempre, na dito forma yan, kagagamit. So, kailangan niya tatabasin natin ang cutter. So, ito yung isa sa technique, no? Dikitan lang muna natin ng masking tape. Pagkatikit niya, saka natin tatabasin. So, ayan. So, gagamit lang tayo ng cutter. So, ito ang gagamitin ko. Pero maraming klase ang cutter, no? So, para malaman nyo na ito'y matalim, ganunin nyo lang yung inyong kuko. O, madulas. Ibig sabihin, mapurol na. Kailangan ihasa muna. Pero kung meron kayong pamalit na matalas na blade, mas maganda, no? Pero ito, ihahasa ko lang to. Ito, gagamit lang ako ng pinong liha. Wala, 2,000 grit to, alam ko. So, hasa lang natin. Madali naman po patalasin to. Then, ano sa kuko. So, ayan, medyo kumakapit na. Konti pa. So, sayang din ang blade o yung talim kapag pinaltan natin. So, pwede pa naman hasain yan.
So, ayun, kapit na. So, ang gagawin natin dyan, kung kaya nyong katingin na yan na hindi guguhita, no? Pero kung kayo naiilang, guhita muna, no? So, let's say, ito yung tatabasin. Kulang tayo ng ano, ballpen, no? Ito. Pero kung may lapis kayo, para madali kung magkamali man kayo. So, kung ang clearance ng white ay halos gantong kataba, so mag-clearance din tayo ng white dito. So, ito, simula dito. So, ayun. Tapos dito naman, ito, kita naman. Diretso lang natin. Guide dito. So, ayan. Yan ang tatabasin natin, no? So, sa pagtabas, kung hanggang dito lang natin i-retouch yan, dito natin i-cut. Ayan, baligtad tayo sa pwesto. Kuha lang tayo ng magandang pwesto. So, ayun. Then, dito rin sa kabila. So, aangatin lang natin, no? Ito. So, kung ito'y bubugahan to ng, ano, dito lang natin tabasan. Dito sa pula. Sundan na natin yung pula. Medyo mahirap lang, pero tiyagaan lang yan. Kaya yan. So, ayan. So, dito tayo tatabas. So, ayun. Tapos, dito, diretso na natin to. Yun. So, tutuklapin na ngayon natin yan.
So, ganyan na po magiging forma niya, no? Ngayon, may katanungan dyan kung papaano yung pinagdaanan ng talim ng cutter. Okay lang po yan. Papasadahan po ng liha yan mamaya pagkabuga ng black and white. Papantayin yon. Then, pagbuga ng top coat, magpapantay na siya kasi tatanggalin na lahat yan eh. Pati itong sticker tatanggalin para itatop coat. Para ito, hindi ko isasama sa top coat para napapalitan. Kung sakaling magbago isip ng may-ari, ayaw na may sticker, pwede siyang tanggalin. Kasi pag ito ay tinop coat, hindi na matatanggal to. So, ayun ay magiging forma niya, no? Ibablock ko to. So, ibablock. Then, iwa-white. So, okay na po yun. So, ayan. Eto na po. Bubugaan ko na po ito ng black. Ito, ayan. Black po yan. So, pwede nang tanggalin itong sticker. Tatanggalin ko na po itong sticker. So, ito po bale ang bubugahan dyan. Bubugahan muna ito ng black, then bago siya i-white. So, ito, tatakloban natin ng dyaryo, no? Kokobera natin para hindi maanggihan. Ayan, kobera natin ng dyaryo yan.
Bago natin i-final coat ng black, tingnan muna natin kung may mga bootleg. Then kung meron o gaspang, pasadaan lang natin ng lihang 1,000 grit bago natin i-final black. So tapos ko ng bugahan ng white. So magtatanggal na ako ng tape para malaman natin kung naging quality yung kanyang guhit, no? Kasi tinabas ko nga ng cutter yan eh, yung masking tape. Kasi kung di mo tatabasin yan, distorted nga yung tape. So magdi-distorted line din. So tingnan natin. Tanggalin muna natin ang tape.
Mas maganda kasi ito yung tuyo ang pintura bago natin tanggalin ng tape para hindi sumama. At kailangan ay naliha rin. Gawa ng minsan, pag-angat ng tape, sumasama ang pintura. Kasi nga, lalo na't kung hindi maganda pagkakalinis. So, angatin ko na, no? Hindi natin malalaman kung hindi sasama. So, dahan-dahan lang. After ko pong mabugahan ng white, so isunod ko naman po itong red. Pasensya na po at hindi ko na naipakita sa videong ito yung actual na paglagay ng tape at pagbubuga ng red. Medyo nagloko po yung aking camera. So, same procedure din naman po, pagkalagay ng tape, ikakat po natin yung edge ng tape para hindi po distorted line. So, ito po ay bali tatlong coat po ng red. Ito po ay rektang red na kasi madali lang naman po dahil white po yung pinatungan. Kung i-compare po natin sa red na papatungan ng white, maobliga po tayong mag-undercoat muna ng black para hindi siya mamula. So ito po, tapos ko ng bugahan ng red. So magtatanggal na ako ng tape. So dahan-dahan lang po ang pagtanggal. Yan po natin malalaman kung hindi sasama yung pintura. Pagka hindi po naging maganda ang kapit ng pintura, ibig sabihin hindi po naliha o nalinis yung bubugahan. So yung kagandahan nung kinakat po yung tape, ayan, no? Sharp po yung ano niya. Maganda po yung pagkakaguhit ng ano niya.
Hindi distorted line. So ayan, kung mapapansin nyo po yung ano, no? Yung pagkakaguhit niya, ayan, dumi lang po yan, no? So makita niyo yung guhit niya. Diretso po siya, hindi po yung parang nangingiping daga. Tawagin. Ayan, no? Nakita niyo po kinis, oh. Hindi po siya distorted line. So maganda po yung tinatabas po talaga yung tape. So ayan po, at okay na siya. Then itatop coat ko na lang po ito. Minimum of 3 coats. Ang gagamitin pong top coat dito ay HiPic 400S Titanium 2K Clear. Ayan. Sana po ay makatulong sa inyo ang video kong ito at kung ito po yung inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para manotify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po, muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers TV. Thank you for watching, keep safe, and God bless!